So, what's up mga guys? Welcome back again to Richard Cabile Vlog. And for today's video guys, yan, nandito ulit tayo sa Lucena City at may pupuntahan tayo na, ano nga to yun? Anong pangalan?
Trend Factory.
Trend Factory dito sa may, anong nakakasakop nun?
Ilayang Iyam.
Ilayang Iyam. Doon sa may Ilayang Iyam ang nakakasakop. So ayun guys, samahan nyo kami at titingnan natin kung ano bang mayroon doon. So balita ko, ano ang mayroon doon, Otoy?
Big sale.
Big sale daw, big sale. Doon kasi mga sapatos is mga, anong tawag doon, mga buy 3. Ay, may vlog nga pala tayo doon. Yan, kahit di ko na paliwanag. Bisitahin nyo lang yung vlog ko doon. May vlog tayo doon nung last time. Pero pupunta ulit tayo, magbablog ulit tayo doon sa Trend Factory na ating pupuntahan. At samahan nyo kami kung anong mga sale at magagandang sapatos na nagmumurahan laang. Mura lang guys. Kaya kung gusto nyo mura sapatos at taga rito lang kayo, malapit sa may Lucena. Ayan, samahan nyo kami. At ayan, nandito na tayo sa may diversion.
Diversion.
So ayun guys, yan, nandito tayo sa may diversion yan. Wah, ano yun?
Uy, gasol.
Bato.
Ay.
Wow.
Wow.
Ah, kabulok ng daan talaga dito. <laughs> Nalagabong nga. No last time ganun din. Hindi. Ewan ko ba't doon may butas, hindi naayos. May butas dito sa may pagpupunta kang going Manila. Papuntang going Manila. <laughs> Papuntang going Manila. <laughs> Papuntang Manila dito lagi nalagabong. Hindi ko pansin nga yung butas. Nung nakaraan hindi ko rin pansin.
Shoot up.
Naiwasan mo yung malaki ay.
Oh, shout out sa maggagawa. <laughs> Ah, nalagibo ang ano, busina.
Tapi
Nalapinit.
Laki. Diretso na.
Yan guys.
Pa Maynila.
Ba, pa Maynila tayo. <laughs> Ba, saan bang punta nitong kabila?
Wala, hinati lang.
Ah, hinati lang. Yan, ginagawa pala dito guys yung daan yan.
Tulay.
Tulay. Kala ko hinati sa'yo, ba't dalawang linya dito? Iba pala yung linya doon. Nalagubong talaga doon sa ano ay. Yun ay kahit mabagal ay nalagubong. Wari ko yung sobrang lalim ng butas na iyon. Kaya pag sumiyot yung gulong ay siguradong nalagabong yung ano, naugtol.
Nato. Naugtol.
So yun guys, ang daan natin ay dito sa may Queen Margaret. Liliko na tayo dito sa may papuntang Queen Margaret. At samahan nyo kami. So malapit lang dito, liliko kami sa may pakaliwa sa shortcut. Tapos liliko uli kami paglabas namin doon sa kabila, liko uli sa pakaliwa uli.
Yan, nandito na tayo sa may Queen Margaret. Yan, liliko na tayo dito. Yari pa lang nasa unahan natin, liliko rin, no?
Saka rin pa trend factory din.
Oo. Ayan po. <laughs> Ayan, liliko na ito. Dito tayo sa may gilid ng Queen Margaret tayo dadaan. Shortcut to pagka ano, dito na kami dumaan pero may daan doon sa may papuntang ano, Pacific, sa may Pacific may daan din. Problema lang pag doon tayo dumaan baka traffic, kaya mas maganda dito na tayo dumaan para iwas traffic.
Oh, baka may umanong motor. Oh.
Kita ko. Yan, shortcut to guys, gilid ng Queen Margaret Hotel.
Wala no, kaganda ng kutsing
Ayan, may mga for sale dito sa gilid do.
Honda.
Oh, yan, ito yung Queen Margaret sa may kanan natin, yan. Queen Margaret Hotel. So, diyan tayo gumraduate nung ano, college diyan. Sa may diyan ginanap sa may kanan natin. Queen Margaret Hotel. Yan.
Eh,
Yan, guys. Nandito na, malapit na tayo sa may labasan. Ano ba itong pabrika rin nasa kanan nga ba?
ba?
Oh, wala si Kuya. Na-overtake. Ayan, ang labas na ito dito sa may Alpha Mart.
Ay, dito nga pala kami nagdaan nung ako minsan.
Tapos, kakaliwa tayo dito pag pupunta tayo ng anong tawag doon? Ano to, yung pangalan?
Trend factory.
Trend Factory. Makalasing aray pa ron. Mukha ito, dito rin dumaan. Talagang medyo, ano ay, medyo malapit ang daan dito, iwas traffic. Pag doon sa may kabila, ay talagang ang traffic ay todo. Ba't rin diretso isa, ano? Ayan guys. Ayan tayo sa may papuntang Pacific ito, Lucena or bayan ng Lucena. Itong daan na ito. Malapit na yan. Oh. Trend Factory.
Kitang kita.
So makikita naman ninyo. Kitang-kita ang Trend Factory. Yan. Problema, paparkingan natin.
Doon ulit sa loob.
Yung second floor. Oh. Liliko tayo din eh. Diyan ba yun? Nga ba?
Oo. Oo.
Problema ay papasok tayo doon sa loob. Sa may Rosario Village.
Yun, may parking.
Meron, sarap.
Oo.
Luwag.
Oo ah.
Ay, naunahan tayo. Wala na ba?
Meron pa.
Yan, papasok tayo dito. Yan, papark lang. Ay, wala.
Doon sa may karatag ng pula. Doon tayo nagpark ng dati ah.
Kaya nga, hindi. Dapat mas maganda sana din eh.
Ay, naunahan ka.
Naunahan tayo. Pala, eri pa rin din. Ay, makikipark tayo din eh.
Doon, ali.
Hindi, bawal alam mo dito ang dumaan yan. No?
Dito sa tabi.
Yan, sarado. Ginagawa ata rin kalye din eh. Yan oh. Yan, naakyat dito sa may stainless na hagdan. Yan, kasama ko ulit si Utoy at si Mrs. Yan. Factory. Wow, kita pala dito sa labas eh.
Yung bandel na isang.
Yan. Ha?
Yung bundle.
Yan, dahil pagpipilian eh. Trend Factory.
Yan, maraming nabili.
Strictly no sock fitting entrance.
Hala, pasok.
Oh. Wala, ito laki. Oh, dami. Ah, sige. <laughs> Wala problema, akala ko naman.
Sir, Vans 41.
Ayan, oh.
Ma'am, 39 po.
Ganyan ba ito yung hanap mo? Yan, Vans daw. Yung itsura pa dito.
Yung isa.
Ganto, black. Yan guys, ang daming tao dito. Oh. Matay. Note guys, kapag pupunta kayo rito sa Trend Factory, so magdala kayo ng medyas pag hindi kayo nakasapatos. So ayun guys, para hindi na kayo manghihingi ng plastic. Magdala na kayo ng sariling medyas para pwede kayo magsukat. Bawal ang hindi naka-medyas pag magsusukat. May talaga nadating oh. Yung taong nagdating ang pa, punong-puno. Habang tumatagal kami din sa loob, lalong dumadami. Dumadami ang namimili.
Yan, nakabox.
Ha?
Nakabox.
Yan ito, ganitong box. Oh, lalagyan ng sapatos. Ganyan kalaki.
Aba di, mahal ito.
Magkano yung isang ganyan?
Awan.
Oh. Yan, ganitong lagayan ng sapatos. Oh. Para iwas dumi.
Tubo ba? Tubo. <laughs> Lugi.
Luging nga, dapat na kay...
Ay, iyo lahat yun ah. Na mama mo, nasa loob pa. Ayan guys, ang dami talagang namimili dito sa may Trend Factory dito sa may Lucena yan. Oh. Dito lang yan. Ito ay papunta sa may Sariaya. Ito yung papuntang Lucena dito.
Anong medyas? White at black?
Pababa rito. Yan, punong-puno sa loob.
Isa lang at saka white.
Ah.
Yan, Trend Factory. Yan, oh, talaga nalabas ay may mga labit ay punong-puno sa loob. Yan. Dami.
Anong kulay ng medyas?
Sa may Trend Factory at yan, bumili na si Otoy doon ng ano nga yun? 6416 6415.
6415.
Item.
So, ibig sabihin niya 6 item 415. Meron siyang dalawang shoes. Tapos may isang damit or short.
Shirt.
Tapos medyas o di parang ilang item lang.
Tapos si Jenelas.
Ah, tsinelas. Yan.
Chinelas.
Tsinelas, dalawang shoes, isang medyas, tsaka
Medyas. Ha?
damit. Ah, short or damit.
Ano ba?
Parang pa 5 item lang ah.
May binigay na pa rin wipes.
Ah, may binigay wipes na.
May binigay na pre. Maliit lang.
Ayan, yun daw, bali 5. Ito yun. Yan, ito yung mga pinabili ni Otoy oh. Shoes. Tapos, tsinelas. Yan. Dalawang sapatos, yung isa, nandun na nakalagay. Yung, kita naman ninyo kanina yung sinusukat ni Otoy. Ayan, kaya talaga namang yan, ang daming napunta rito sa Trend Factory. Paalis na lang kami, ang dami pang nagdadatingan, ang dami ding naalis agad, ang dami pang nadating. Kaya kung ako sa inyo, munta na kayo dito sa Trend Factory sa may, anong lugar to? <laughs> Basta ito yan, na, ano, Ilayang Iyam ata ba ito?
Barang Ilayang Iyam.
Ilayang Iyam yan, guys. Pinakita ko naman sa inyo kanina yung lugar, kaya pang ginawa nyo, punta na kayo sa Sapatos Trend Factory. Boom. And guys, welcome to the city of Lucena.